Pinili na ng Diyos ang iyong kapareha sa buhay, at ang tao ay magugulat sa iyo. Hindi dahil sila ay ganap na estranghero, ngunit dahil sa kung paano sila ihahayag ng Diyos sa paraang hindi mo inaasahan. Maaaring hindi ito ang naisip mo. Maaaring hindi ito isang taong maingay o marangya, ngunit ito ay isang taong itinalaga ng Diyos, isang taong nagdadala ng kapayapaan, layunin, at pusong nagpapakita ng pagmamahal ng Diyos para sa iyo. Kung ikaw ay naghihintay, nagtataka, o nagtatanong sa Diyos, sino ito? Paano ko malalaman? Narito ang mga kumpirmasyon na dapat abangan. Isa, pakiramdam nila ay pamilyar sila sa iyong espiritu, hindi lamang sa iyong emosyon. Maaaring hindi mo pa sila lubos na kilala, ngunit magkakaroon ng kalmadong pag-alam. Ang iyong espiritu ay madarama na naakit sa kanila sa kapayapaan, hindi panggigipit. Dalawa, madarama mong ligtas ang iyong sarili, walang pagpapanggap, walang pagganap. Hindi ka nila susubukang ayusin o paliitin ka. Yayakapin ka nila bilang ikaw at lalago kasama mo sa pananampalataya. Ang kanilang pag-ibig ay parang tahanan, hindi isang larangan ng digmaan. Tatlo, habulin nila ng may kalinawan at pare-pareho, walang mainit at malamig, walang larong hulaan. Kikilos sila sa panalangin, hindi sa pagmamataas. At kapag sila ay nagsasalita, ang kanilang mga aksyon ay tumutugma sa kanilang mga salita. Apat, magpapakita sila sa panahon ng pagkakahanay, hindi desperasyon. Darating ang mga ito kapag hindi ka naghahanap ngunit nagiging, kapag nakatuon ka sa Diyos at layunin, hindi sa kalungkutan. Lima, paulit-ulit itong pagtitibay ng Diyos, sa pamamagitan ng banal na kasulatan, sa pamamagitan ng mga panaginip, sa pamamagitan ng makadiyos na payo, sa pamamagitan ng tahimik na mga siko na hindi mo matitinag. Dahil ang mula sa Diyos ay patuloy na bumabalik sa iyong espiritu ng may kapayapaan. Sabi ng Diyos, hindi mo na kailangang habulin ang pinili ko. Hindi mo na kailangang hulaan kung sino ang kinumpirma ko. Ang ipapadala ko ay makikita ang iyong kaluluwa at mamahalin ito tulad ng ginagawa ko ng buo at tapat. Maaaring mabigla ka ng tao. Maaaring hindi sila magkasya sa iyong listahan, ngunit tutugma sila sa iyong pagtawag. Maaaring hindi sila dumating na nakabalot sa pakete na iyong inaasahan, ngunit sila ang magiging lahat ng hindi mo alam na kailangan mo. Kaya't manatiling handa, patuloy na manalangin, at manatiling sensitibo sa tinig ng Diyos, dahil ang tao ay napili na. At sa lalong madaling panahon, malalaman mo na ang pagpili ng Diyos ay mas mabuti kaysa sayo. Kapag dinadala ka ng Diyos sa tamang tao, ang isa sa mga malalim na tagapagpahiwatig ay isang malalim na pakiramdam ng panloob na kapayapaan at kumpirmasyon na kasama ng pag-isip na makasama sila.
Ang panloob na kapayapaang ito ay higit pa sa panandaliang kaguluhan o pagkahibang. Ito ay isang mahinahon na katiyakan na sumasalamin sa iyong puso at espiritu. Ang panloob na kapayapaang ito ay madalas na nagpapakita bilang isang pakiramdam ng pagkakahanay, isang pakiramdam na ang lahat ay nahuhulog sa lugar kapag naisip mo ang isang hinaharap kasama ang taong ito. Para bang ang mga piraso ng puzzle ng iyong buhay ay nagsimulang magkatugma ng walang putol. Maaari mong makita na ang iyong mga halaga, layunin, at mithiin ay magkakatugma, na lumilikha ng isang matatag na pundasyon para sa isang relasyon. Ang pakiramdam ng pagkakahanay na ito ay nagdudulot ng malalim na pakiramdam ng kasiyahan at katiyakan na ikaw ay nasa tamang landas. Mahalagang makilala ang panloob na kapayapaan at kumpirmasyon na ito mula sa puro pag-isip o pagkahibang. Ang panloob na kapayapaan ay hindi walang mga hamon, ngunit sa halip ay isang malalim na pakiramdam ng katiyakan na ikaw ay nasa tamang landas sa kabila ng mga hadlang na maaaring lumitaw. Ito ay isang matatag na paniniwala na ang taong ito ay nagdudulot ng isang pakiramdam ng pagiging kumpleto at kasiyahan sa iyong buhay kahit nasa harap ng mga paghihirap. Upang makilala ang panloob na kapayapaan at kumpirmasyon na ito, napakahalaga na maglaan ng oras para sa pagmumuni-muni at pagdarasal. Kumonekta sa iyong kaloob-looban at humingi ng patnubay mula sa mas mataas na kapangyarihan. Makisali sa tapat na pakikipag-usap sa iyong sarili, sinusuri ang iyong mga emosyon, iniisip at intensyon. Sa paggawa nito, makikilala mo ang panandaliang emosyon at ang malalim na kapayapaang dulot ng pagkakaayon sa plano ng Diyos. Tandaan, ang panloob na kapayapaan at kumpirmasyon ay hindi mga garantiya ng isang perpektong relasyon na walang mga hamon. Ang mga relasyon ay nangangailangan ng pagsisikap, komunikasyon, at paglago. Gayunpaman, kapag mayroon kang malalim na pakiramdam ng panloob na kapayapaan at kumpirmasyon, ito ay nagiging isang makapangyarihang anchor na tumutulong sa pag-navigate sa mga hindi maiiwasang pagtaas at pagbaba ng isang relasyon na may matatag at nababanat na espiritu. Kaya, bigyang pansin ang panloob na kapayapaan na lumitaw kapag pinag-iisipan mo ang isang hinaharap sa isang tao. Makinig sa kumpirmasyon na umaalingawngaw sa iyong puso at espiritu. Magtiwala sa patnubay ng Diyos at sumuko sa kapayapaang higit sa pang-unawa. Kapag nalaman mong ang pagkakaroon ng isang tao ay nagdudulot sa iyo ng malalim na pakiramdam ng panloob na kapayapaan at kumpirmasyon, maaaring ito ay isang senyales na iginuhit ng Diyos ang iyong pansin sa kanila bilang isang taong dapat mong makasama sa iyong paglalakbay ng pag-ibig at pagsasama. Ang mga nakabahaging halaga at paniniwala ay isang pangunahing aspeto ng anumang matagumpay at maayos na relasyon.
Kapag ginagabayan ka ng Diyos sa tamang tao, maaari kang makakita ng hindi maikakailang pagkakahanay ng mga halaga at paniniwala sa pagitan mo at ng individual na ito. Ang mga halaga ay ang mga pangunahing prinsipyo at mithiin na humuhubog sa iyong pagkatao at gumagabay sa iyong mga desisyon. Sinasaklaw nila ang mga aspeto tulad ng integridad, katapatan, pakikiramay at pananampalataya. Kapag nakilala mo ang isang taong kapareho ng mga pangunahing halagang ito, nangangahulugan ito ng isang malakas na potensyal para sa isang pangmatagalang at kasiyasyang relasyon. Katulad nito, ang mga paniniwala ay may mahalagang papel sa paghubog ng ating pananaw sa mundo at kung paano tayo naglalakbay sa buhay. Ang mga ito ay sumasaklaw sa relihiyon, espiritual, o pilosopikal na pananaw na nagbibigay ng kahulugan at layunin. Ang paghahanap ng taong kapareho ng mga paniniwalang ito ay maaaring lumikha ng malalim na koneksyon at pagkakaunawaan sa pagitan ng mga kasosyo. Kapag dinadala ng Diyos ang iyong atensyon sa isang tao, maaari mong matuklasan ang isang kahanga-hangang taginting sa iyong mga pinahahalagahan at paniniwala. Maaaring pakiramdam na parang ikaw ay nasa parehong wavelength, nagbabahagi ng isang karaniwang pananaw para sa buhay at isang katulad na diskarte sa mga relasyon, espiritualidad, at personal na paglago. Ang pagkakahanay na ito ng mga halaga at paniniwala ay mahalaga para sa pagbuo ng isang matibay na pundasyon sa isang relasyon. Nagbibigay daan ito sa iyo na suportahan at pasiglahin ang isa't isa, magbahagi ng mga karaniwang layunin, at mag-navigate sa mga hamon ng buhay ng magkasama. Itinataguyod din nito ang isang malalim na pakiramdam ng pagiging tugma at pag-unawa, dahil pareho kayong gumagana mula sa isang katulad na moral at etikal na balangkas. Mahalagang tandaan na ang mga nakabahaging halaga at espiritual na pagkakahanay ay hindi nangangahulugan ng kumpletong pagkakapareho o kawalan ng mga pagkakaiba. Ang bawat individual ay natatangi, at ang mga pagkakaiba-iba sa mga pananaw at paniniwala ay natural. Gayunpaman, ang susi ay nasa paghahanap ng malalim na resonance at compatibility sa mga pangunahing halaga at espiritual na aspeto na mahalaga sa inyong dalawa. Ang panalangin ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa paghahanap ng patnubay at pag-ugnay sa banal. Pagdating sa mga bagay ng puso, ang pagbaling sa panalangin ay makapagbibigay ng kalinawan at kumpirmasyon tungkol sa taong maaaring pinagtutuunan ng pansin ng Diyos. Kapag palagi kang nagdarasal tungkol sa isang partikular na tao at naghahanap ng patnubay, bigyang pansin ang mga mensahe at damdaming natatanggap mo sa mga sandaling ito ng pakikipag-usap sa Diyos. Mahalagang lapitan ang panalangin ng may bukas na puso at kahandaang makinig sa patnubay na darating sa iyo.
Ang kumpirmasyon sa pamamagitan ng panalangin ay maaaring mahayag sa iba't ibang paraan. Maaari kang makaranas ng malalim na pakiramdam ng kapayapaan at katiyakan kapag iniisip ang taong ito sa oras ng iyong panalangin.